Doon sa fish pan, mamingwit kami ng ibon. Ay, este ibon. Oo nga, ibon nga.
Hindi, kasi kukunin kasi namin yung ano, ibon na nahuli namin kasi nanguubos ng ano eh, tilapia eh.
Tingnan namin kung anong itsura. Tapos pakawalan din namin mga lodi.
Nahuli na eh, kasi kumakain siya ng ano, kumakain siya ng mga maliliit na isda eh.
Para dumamoy siya. Titignan namin. Tingnan namin kung anong klaseng ibon yan siya. Bakit nauubos yung fingerlings namin eh.
Nasiluan ko. Naubos na kasi mga fingerling.
May nagdadive dito eh. Kaya tiningnan, tingnan natin kung anong klaseng ibon yan. Ibon ba na may balahibo?
Meron pa doon, no, isa.
Oh, may isa pa oh. Oh, yun siya oh.
Ito na, meron kaming nahuli dito isa. Siluan ko.
Isa, isa dito.
Ito, tabi siya dito para makita.
Ah, tingnan mo yung fish pan namin.
Matapang kasi na, na, nanunuka eh.
Eh, hanging bridge to. Eh. Tingnan nyo, oh. May hanging bridge yung fish pan namin. Ayan, oh. Tatawid kami doon sa ano, laot.
Ito oh.
Doon sa laot.
Oh.
Alo, ang ingay niya.
Siya.
Anong kulay niya? Anong ibon yan pa?
Oh. Siya yung kumakain ng mga fingerlings eh.
Mm, umiiyak siya.
Ayan mo kasi, ganun mo. Oh. Siya yung kumakain ng mga fingerlings. Mm.
Hmm.
Siya kasi yung kumakain ng mga fingerlings kaya naglagay ako ng nagla, naglagay ako ng silo.
Anong klaseng ibon yan? Kulay brown.
Kasi inuubos niya yung mga finger fingerlings dito na nilagay namin, oh.
Ang haba ng...
Mm. Nasa palibot kasi siya eh. Paggabi kumakain sila. Kaya nilagyan ko siya ng silo.
Sayang yung gabi natin, nangabali.
Ayan.
Hmm, panglaing pa naman tong gabi ko.
Mm. Ayan.
Ala. Sakit yung tuka yan pa.
Mm. Ha?
Manuka yan.
Kaya nga lumalaban nga eh. Okay, tatanggalin ko.
Tanggalin mo. Tanggalin mo para ano.
Mm.
Pakawalan natin. Kawawa naman to.
Mm.
Kawawa naman ikaw. Kain ka kasi ng kain ng ano eh, tilapia.
Kumakain sila ng tilapia kasi.
Doon ka sa ilog, doon.
<clears throat>
Ha? Huwag ka nang bumalik dito. Uh-huh, mga bali na yung gabi ko.
Ayan.
Hmm, sinakal mo na.
Mm.
Oh.
Ayan. Ito yung kumakain ng ano, mga tawag doon, mga fingerlings dito. Mm.
Kinakain mo yung mga tilapia namin eh.
Nahuli na siluhan siya. Nilagyan ko kasi ng silo eh para mahuli. <clears throat> Mm.
Ano na?
Mm.
Inuubos mo yung ano namin eh. Paano yan?
Doon ka sa ilog, ha?
Ang payat naman niya.
Kaya nga, ayun na.
Ito, sakit ang tuka niya.
Hindi ko nakikita. Ay, yung mata ko eh. Silaw.
Kaya lang, pag pinakawalan to, babalik na naman siya. Hmm.
Oh. Oh.
Pakawalan natin to, kaya lang paano kaya, babalik na naman.
Doon sa ano, kabukiran.
Hmm.
Doon, oh, pagkawala mo doon, oh. Doon, doon. Doon.
Hmm.